Hi guys! For today's video, isurprise natin si nanay ng sarili niyang CR. Kasi kahapon, nag-request siya sa akin na bilhan ko siya ng mas mataas na enerola. Alam niyo yun, kasi kadalasan sa mga senior citizen, gumagamit na ng enerola, naglalagay sa kanilang kwarto para hindi na lumalabas papuntang CR. So, ganun si nanay. Binigyan ko siya kanong nakaraan ng medyo mababa lang siya, ganito lang siya. So, pag-uupo niya, nahihirapan siyang tumayo kasi siba pag mga senior citizen na nahihirapan ng tumayo. Kaya, kanina lang siya nag-request na pag nagpadait ako, bilhan ko siya ng arenola with my pamangkin na lagi kong kasama. Kasi, solo na naman ito kasi nagpasok ulit sila kuya. No? So, meron ako in-order sa Shopee. Di niya alam. Ilang days na dumating yun pero ngayon ko lang i-open. Dahil kukunin ko lang. Arenola. <laughs> Ito yung galing sa Shopee. Ito. So maganda to kasi medyo mataas na siya. Kita niyo naman sa ano. Ewan ko lang kasi ngayon ko lang siya bubuksan. Ayoko namang ibigay ito kay nanay ng may damage. Kaya titingnan muna natin kung meron siyang damage. Kasi pag wala, eh di go. Bibigyan na natin ito sa kanya. Open natin ngayon. Mag-hi ka muna, dali. Mag-hi ka muna. Hi! Ah. Yan na. Sana walang basag, no? Kasi yung una niyang hiniram, yung arenola nitong pamangkin ko na 2 taon. So, nakita niya kasi na meron akong arenola doon sa mini house. Hiningi niya. Ang binigay ko naman, eh nahihirapan din siya kapag yun ang ginagamit niya. Asa na? Wala. Wala. Wait. Buksan muna natin to. Kasi, nakapag-vlog kami ngayon ng ganito kasi wala si nanay, umalis. Para magkamukha na tayo. Ganito ka. Gano'n ka. Gaya mo ako. Ay, kiss ako ni Saucy. Hello. Oh my God, antos. Anchiren. Ito yung takip. Yan, malaki pa sa mukha ko. Haka mo. Haka mo, dali. And, meron siyang another takip. Hala, ang dami niya. Wow. Ilang balde to. So, meron siyang extra na 3 timba. Balde.
Ang bili ko nito sa Shopee is 554. Kasama na shipping. Yun. O, yan. Grabe, o, yan. Yan ang balde niya. Ito. O, ayan. Hindi ko alam na meron pala tong extra na balde. So, meron siyang tatlong balde. Wait lang, guys. Meron siyang extra na balde. Yan. Kapag babaguhan niya, oh, ganyan lang. Ganon. And then, teren! So, yun. Ayan. Di na nito magre-reklamo si nanay ng sakit sa tuhod kapag ito yung gamit niya. So, ayan, napakalaki, guys. And then, ayusin muna namin. Wait, wait. Wait lang, wait lang. Ayusin natin. Opo. Tanggalin muna natin tong box. Lagay muna natin sa taas. And then, ito. Ready nyo? <laughs> Wait, lagay natin. Maglalagay tayo ng isa. Ito. Oh, yan. Dali natin. Pupunta kami sa sala. Wait lang. Tara, let's go, let's go. Tara, let's go. Wait, wait. Oh, tara. Let's go. Let's go. <laughs> Dito ulit. Instruction. So, yun. Ah, dali. Assemble po muna namin kasi baka dumating na si nanay. Ano ba ito? Oh, di ba para talaga siyang inidoro. Ang galing. Oh, ito lalagay natin. Hindi natin alam kung paano to, sasi. Paano ba to sasi? Tapos,
Ginawan tamad ang tao.
ha? Extra. Lagay mo nga to. Hindi ko alam kung paano ito ilalagay dito. I-surprise natin si nanay. Guys, lalagay namin to dito sa kwarto niya. Tapos maglalagay kami ng camera. Tapos titignan natin yung reaction niya pagpasok niya. Kasi ito guys yung ginagamit niya una. Ito yung arenola ng pamangkin ko. Yan, maliit.
Eh, ayun. Nakita niya tong sa akin. Hiningi niya. So, binigay ko naman. Eh, nahihirapan daw siya dito pagtatayo. So, na-request niya kanina na bilhan ko daw siya sa New One ng arenola na medyo mataas. So, di niya kasi alam na meron na akong in-order nito at ilang araw na to sa akin. Nasa kwarto nakatago. At ayun, oh. Yee! Yung symbol niya. Tapos, pakita natin, dali. Nandito siya. Sina. Dali. Agad dito siya upo. Dito siya upo. So, yun. May takip. Tapos, meron pang another takip. Try natin umupo dito, oh, diba? Siguro wag lang siyang umupo masyado kasi baka biglang mabasag. Diba na? Na? Ah, diba? May CR na si nanay. May CR na siya. So, lagay natin sa ano. Lagay natin dito sa ibabaw ng kanyang higaan.
Pinabali ito. Magkano ito?
Babayaran mo? Bayaran yan.
Ano nga ba naman na ito?
<laughs> Sarili ka ng inidoro sa kwarto mo. <laughs> May sarili ka ng inidoro sa kwarto mo.
Hirap.
<laughs> Ano, i-testing mo, dali.
Hirap.
<laughs> I-testing mo. Ayun na. I-testing mo, dali. Huwag mo lang ibuksan mo. Oh, dali.
Kung ano-ano ba kasi ang bag.
<laughs>
Oh.
Sassy! Inidoro? Huwag mong kaupuan, baka mabasag. <laughs> Kapag maihi ka, tas may laman na, iangat mo lang yung ano, timba. Yan.
Alin? Ito?
Yan. O, diba? May tangka yan.
Oh.
Tapos yung takip, ayun. <laughs> O, may sarili ka ng CR sa kwarto mo. <laughs>
Oh, ito sa iyo.
Extra yan, pag tatae ka, tapos tatae ka ulit.
Busy.
<laughs>
<sighs>
Kiss mo si nanay.
Dali, madudwa tayo maruya.
Kiss mo si nanay.
Sarap ng maruya.
Kabila pa. Kabila pa, aba.
<laughs>
Bagal. Kiss mo.
Chabit. Chabit.
Anay, tatakpan mo to. May takip to. Ayan. Ayan. Pag may ihi ka na. Tapos, takipan mo yan. Tapos, takipan mo ulit. Tapos, lalagyan natin ng tissue dito. Para pang popo mo. Ha? <laughs> Ano masasabi mo sa inidoro mo ngayon? Kanina ka lang nagsabi.
Arenola, hindi ganyan.
Arenola yan.
<laughs>
Malaking arenola.
Ay, mahal yan.
Mahal utang pa yan. <laughs> Joke, bayad na yan.
Kanino mo inutang?
Mat na ilang araw na yan dun sa kwarto ko, nandun sa taas. Tapos kanina nagsabi ka na bilhan kita ng mataas na arenola. Arenola.
Hindi naman yan arenola.
Ano, inidoro, ayun o. Mag-hi ka.
Hi!
Hi! Bye-bye!
Bye-bye!